Isinusulong ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang uh, mahigpit na pagpapatupad ng voluntary drug testing sa mga atleta sa kolehiyo.
Mm-hmm. Napag-alaman kasi na gumagamit ng marijuana ang ilang atletang nasa isang kolehiyo. Napapanahon na bang maging mandatory ang drug test sa college athletes?
Ayan, pakinggan natin ang panig ng Philippine Drug Enforcement Agency kaugnay rito.
Mm-hmm. At syempre makakasama natin ang direktor ng Public Information Office ng P D E A na si Derek Arnold Carrion. Good morning, sir.
Good morning, ma'am. Magandang umaga po, ma'am.
Morning, Derek. Ayan, at syempre kasama rin natin ngayon si Belen Banog, uh, ang Chief Chemist at Director ng P D E A Laboratory Service. Magandang umaga po, Ma'am Belen.
Good morning.
Magandang umaga po.
Good morning. Well, welcome po.
Oo, at kasama naman natin ang head coach ng women's basketball team ng Saint Scholastica's College, Manila. Good morning po, sir.
Good morning, uh, Coach Gerard.
Good morning.
Ayan.
Gerard Alejo.
Ayan. So, Derek, unahin natin siguro kay Derek.
Yes, ma'am.
Ito bang hakbang nyo na ngayon na parang uh, uh, magkaroon ng mandatory testing yung mga atleta sa mga kolehiyo natin? Eh, dahil doon sa yung uh, sinasabi na mayroong nahuling dalawang uh, may, may, may dalang marijuana, dahil ba doon yon?
Mm-hmm.
Yes, ma'am. Uh, in fact po, nung uh, tinalakay natin ito with our Director General, si Undersecretary Arturo G. Cacdac Junior, uh, naalarma ho siya dahil nga these are college uh, players, uh, although they're foreigners nga po.
Mm. Mm. Mm.
The fact is, nahuli sila ng mga pulis na near their school, the vicinity of their school, hindi lang po may dala, ngunit actually, based on the spot report, ay humihitit.
Ah, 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 oo.
Uh, so, alarming po ito. And then the following morning, just a few hours after, madaling araw po, five twenty-five more or less, at the corner of España and P.
Mm. Mm.
Noval, two coaches, football coaches naman, were caught in a buy-bust operation selling marijuana.
Mm. Okay, oo.
Mm-hmm.
So, hindi ho malayo, ma'am eh.
So,
So, hindi lang yung mga estudyante, pati mismong mga
ng coach.
You may, may,
<laughs> So,
supposedly gumagabay sa kanila.
na, na atleta po, no?
oo.
Na, I mean, athletes and at the same time may coach.
Oo.
And then these are just hours apart na magkasunod na araw po.
Mm.
So,
Pero bago ito, bago itong mga nangyaring insidente na to, Derek, meron ba kayo mga parang ah, hinala noon na parang ah, baka may mga gumagamit?
may mga ulat-ulat po, no?
May mga natatanggap kayo?
Through reports, through text, through email, or through bulong-bulong na dumudulog sa atin.
Mm-mm, mm-mm. Mm.
So, yun po ang nag, uh, kumbaga, nagbunsod nitong panukala lang naman po as far as the, the agency is concerned.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, oo, oo.
Pero may mga previous cases ba talaga na naitala ang P D E A na may mga gumagamit na rin na mga drugs uh, from the part or from the side of the athletes?
I, uh, well, I have no details on the specifics, ma'am, but I do recall uh, a certain number of cases where may dinadala sa amin na ganun.
Mm-mm.
But hindi ko na lang maalala in the years that have passed since
Mm-mm.
Ano ang mga parusa o sanctions sa mga ganon?
nakaupo ako.
Kung halimbawa may mga dinala na in the past sa P D E A?
Well, ano ma'am eh, uh, kung, kung sa amin dadalhin na talagang ano, uh, kakasuhan supposedly, ano, no?
Mm-mm.
Dahil yun lang naman po ang disposition natin.
Mm-mm.
Yan. Depende sa, sa offense. If they were found in possession, particular laws or uh, provisions of the law will apply in regard to possession.
Mm.
Pagdating sa use, meron naman po dyan eh, yung dadaan yan sa proseso para ma-determine yung drug dependency nila and they will go undergo rehab.
Oo. Oo, si Gerard siguro. Gerard, kayo, ano, sang-ayon ba kayo dito sa panukalang ito ng P D E A?
Um, dapat po matagal na pong ginawa ito
Mm.
Ginagawa.
kasi alam niyo po, uh, itong mga bata, itong mga atleta natin, lalo na Ah, sila yung pagdating sa, sa schools, mga ano to eh. Ito yung mga sinusundan ng mga maba- maliliit ito, ng mga bata ito.
Mm-mm. Oo.
Ngayon, pag, pag nagpatuloy itong mga senaryo ito na may mga gumagamit na atleta, siguro napapanahon na po na
Kayo, may, may Gerard, kayo may mga uh, suspicion na rin kayo na baka may mga gumagamit nga based doon sa performance nila.
actually, nung naglalaro pa ho ako, talagang meron na mga, meron na mga
Meron na talaga.
Oh, oh, so this is ano, long overdue.
kasong ganyan.
A- ano yung mga
Overdue na po talaga.
Mm-mm.
senyales ng uh, ganong, uh, di ba may mga hinala lang kayo, ano?
Mm.
Minsan makikita,
Bakit niyo pinaghihinalaan na ganon?
Sa performance.
o minsan makikita mo sa performance nila, minsan dun sa kanilang itsura, minsan kita mo na parang hindi sila maayos kausap.
Oo. Mm-mm, sa itsura. Mm-mm. Ah, hindi normal. O beyond normal.
Oo, mga ganun.
<laughs> Kasi syempre mas kilala nyo sila ng uh,
Oo nga.
Yung normal sila.
normal sila eh, dahil kayo yung mga kakasama.
Normal sila. Oo.
Si Ma'am Belen, kung sakasakali po na ito eh matutuloy, mandatory, paano po magiging ano natin dito, uh, proseso?
Gawing mandatory procedure.
Ah, actually, actually ma'am, based sa WADA or uh, World Anti-Doping Agency, nag-a-accredit sila ng mga laboratory to conduct drug testing sa mga athletes.
Mm-mm.
And they are mandatory, and uh, the athletes are, uh, all athletes must have uh, to undergo drug testing. You
Oo.
Mm-mm.
know ang ano nila. And then, ang alam ko is uh, itong uh, Congress may pinapas na bill regarding drug testing to all athletes.
Mm-mm. Mm-mm.
Paano po yung magiging uh, testing procedure nito kung uh, sakasakali halimbawa uh, sa lahat ng mga eskwelahan, meron po bang mga random or talagang lahat, uh, talagang itetest ng uh, may mga kinatawan yung P D E A na pupunta dun sa mga eskwelahan na yon or sa mga iba't ibang mga unit?
Mm. Random ba? Mm. Voluntary, ganyan? Mandatory? <laughs> Oo. Papaano po?
Actually, ma'am, meron tayong board regulation na mga stud- secondary and tertiary students must undergo random drug testing.
Mm-mm. So, Derek, ito dahil talaga aminin na natin, ano, matindi problema natin sa droga, ano.
Yes, ma'am.
So, ito yung talaga isa din sa mga posibilidad na baka nga, ano, may mga mga estudyante, college students, mga athlete na gumagamit talaga ng mga pinagbabawal na gamot.
Mm-hmm.
Yes, ma'am. There is. Kasi nga, as already proven by yung arrest nitong nakaraang linggo, ang inaalala lang po natin, kasi sabi nga po ni General Cacdac, over and above the existing policy, which is uh, for secondary and tertiary schools, gusto natin, dahil nga po itong mga atleta are a cut above the rest
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mm-hmm.
in regard to their peers. So bukod sa random drug testing for the for their peers, a general population ng students, dapat po yan ang panukala natin upon being selected as an athlete in any event, not just basketball, dapat talaga magmandatory sila upang to ensure na eventually, even during the season, pag nag-conduct man ng random for all players, papasa sila.
Mm-mm. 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 Oo. Oo.
Especially, oo, role models yan supposedly
Yes, ma'am.
Oo, oo, mga
eh.
And,
ano yun eh, mga ina-idol nga yan eh, di ba?
Eh, oh,
yes,
Ay,
ina-idolize yun kahit na sa mga kolehiyo pa
ma'am.
tinitilian yung mga yan eh.
lang, di ba?
And next, to, in, to insulate the schools and the students and their respective families also from embarrassment.
<laughs> Oo. Oo. Pero ngayon may mga ano ba kayo, may mga may mga tumututol ba dito sa panukala ninyo this early?
Kasi nga,
Mga panukala niyo pa lang yan?
um, so far naman po, wala pa kami, wala pa kami natatanggap na ano, kasi it remains to be a proposal po, ma'am.
Yes, oo.
Kasi hindi siya backed by law yet until mapass yung measure sa Congress.
Oo nga.
But maybe ang panukala ho natin, sa katulad kay Coach po, ipanukala sa different schools and their and the associations where they are affiliated to implement the, the stricter policy for athletes.
Oo nga. Mm. Mm. Ako wala akong nakikitang masama dito eh, di ba?
Oo, ako rin.
<laughs> Suportado ho ng Commission on Higher Education ang pagsasagawa ng drug test sa mga atletang nasa kolehiyo.
Mm-hmm. Pero para sa kanila, hindi dapat ito gawing mandatory. At makakapanayam po natin ngayon si Doctor Catherine Castañeda, ang Director ng CHED sa Metro Manila. Magandang umaga po.
Magandang umaga sa inyong
Mm-hmm.
Good morning po, ma'am.
lahat.
Good morning po.
Mm-mm. Uh, ma'am, so, so sinasabi niyo po na Director uh, Catherine, eh, dapat po hindi mandatory yung uh, drug testing ano, sa mga college athletes. Bakit po?
Alam niyo po, uh, magastos ang drug testing, okay? Ngayon, kung i-require mo lahat yan ng estudyante at ang buong school, eh talagang malaking gastos yan. Sino gagastos yan? Magulang ba o yung, yung school, okay? But uh, we do random drug, drug testing. Kailangan yan kasi we have to get a sizable portion of the population kung ilan dyan ang nag, ano, nag, nag, uh, nag-drugs. No? Talagang in any society yan, merong mga a small percentage of students who will be involved in some activities like that, no? Now, if you are an athlete, yun nga, binanggit ng ating uh, uh, visitor, what do you call this, uh, in interview niyo earlier, uh, ang athletes are selected few who are representing the school. Kaya nga dapat, kung kailangan dumaan sa drug testing, pwede yan kasi kukunti lang sila.
Mm.
But to require the entire school to be under uh, drug test is, I think, uh, also, uh, you know, against human rights.
Mm-hmm.
So, uh, kailangan uh, random drug testing lang.
Ah.
Now, we have some schools, real schools na may kakayahan sila, pinapa-drug testing lahat ng estudyante. But these are more uh, isolated cases of very rich institutions who can impose that on their students or kayang gastusan ng school.
Mm-hmm.
Pero for the majority ng ating mga schools with populations of uh, five thousand, eight thousand, twelve thousand, uh, twenty plus thousand, ay talaga hong hindi naman yata ano yun, hindi yata kaya ng mga magulang gastusin, lalo na yung school, hindi nila kayang
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
gawin yan. Sinubukan namin taasan yung percentage ng mga ira-random drug testing. And then sinubmit po namin yung, yung mga aming plans sa gobyerno at hindi rin kaya pala ng, ng gobyerno pondohan yan.
Ah, gano, gano
Mm.
So kung ano lang ang, yeah.
kalaki, gano po kalaki yung percentage na itinaas from the previous uh, percentage na sumasailalim lamang sa drug test?
Wala pa nga ano, maliit na maliit lang ang percentage.
Uh-huh.
Ah, ah.
Wala pa yatang two percent eh, ang number of students na hindi
Pero,
Pero hindi pa rin po kaya
talaga kaya ng
mm.
ng uh, pondo.
pondo ng gobyerno na.
Director, pero yung sinasabi po dito ng PDEA, yung mag, uh, magkakaroon na, gusto nila na mag, uh, sumailalim sa mandatory drug testing, yung mga atleta ng mga eskwelahan.
Yes, I agree.
Opo.
Kasi po, Kasi po yung atleta, they're representing their school.
Opo.
Mm-hmm.
Kukunti lang yan, select group yan. So kailangan niya, yan dapat pondohan na lang ng school yan.
Okay.
Or that the athletes will have to undergo on their own expense, no?
Mhm. Mhm, mhm.
But uh, sa mga eskwelahan na mayayaman, okay lang yan. Pero sa mahirap na schools, mahirap
Mhm. Oo.
Pero kung halimbawa, yung mga estudyante lamang po, okay lang din sa inyo na gawing mandatory o hindi pa rin?
naman yata sa ating mga... Sa estudyante, hindi pa rin.
Kung yung mga atleta lamang, hindi pa rin.
Oo.
Ah. Uh, for all students, because there is such a thing as human rights also, no?
Oo, oo.
But for all students, yes, we agree sa random drug testing kasi isang paraan din ito na parang panakot sa mga estudyante na, oh,
Mm, random, oo. Mm. Oo.
Mm-hmm.
mag-ingat kayo at baka kayo ma-positive yan sa test na yan or what.
Dahil baka biglang magkaroon eh. Mm.
So, we do not, we, we ideally, kung tanungin mo ko eh, sana lahat, lahat, no?
Correct.
Kaya lang magastos yan.
Mm, mm.
Sino sasagot niyan?
Oo. Oh, sa, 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 ah, sa ano niyo, Director, kailan ho dapat gawin yung drug test?
<laughs> Yun.
Ah, kailan ho dapat i-conduct?
Uh, what do you mean, uh, it should be, ano, biglaan, hindi, uh, we work out with P D E A na hindi ito, ano, hindi ito ina-announce sa school.
Ah, hindi sasabihin. Oo.
Sinasabi lang na merong drug test, pero hindi ina-announce kung anong buwan, kung anong araw, basta bibiglain na lang nila yan.
<laughs> Oo.
Ang suggestion ko naman, dahil alam naman ng every school, alam nila kung sino ang mga estudyante problematic o kaya empleyado na problematic.
Mm. Mm.
Pwede nating uh, isama yan sa listahan uh, ng mga, ika nga, tinatawag nating random drug testing. Kasi alam naman natin kung sino estudyante ang delinquent or if not delinquent, you know, they have some history of um, things that, that are done that are not uh, ideal for, for a school setting.
Mm. Mm.
So, na alam niya ng mga guidance uh, officials, alam nila yan.
Opo. Mhm. Mhm, alam nila yung mga estudyante ang problematic.
Correct.
<laughs> Anyway, maraming salamat po, Director Catherine Castañeda ng uh, C H E D N
Yes, oo, alam nila yan.
Said and
C R. Salamat po, ma'am.
Oo, Derek, hingan lang
Thank you.
Mm.
muna namin kayo ng uh, reaction doon, no? Kasi parang sinasabi nga, masyadong magastos.
Mm.
Yes, ma'am.
Uh, pero, of course, ideally speaking, eh, di ba, parang uh, mas maganda kung talagang magiging mandatory.
Mm.
Ano ba yung uh, masasabi niyo doon sa konting percentage na lang yung itinaas nila na ipinropose nila pero hindi pa rin makaya ng uh, pamahalaan na pagdating sa pagbibigay ng pondo para doon?
Mm-hmm. Yes, ma'am.
Di ba pwedeng sagot nyo na lang lahat?
Ah, <laughs> uh, hindi, ma'am, kasi uh, the, actually the mandate on drug testing is supervised by the Department of Health
Hindi ba pwedeng libre na lang sa P D E A?
Mm.
by virtue of law. Kami naman po, kasi the laboratory, the P D E A laboratory exists for specific functions.
Mm.
Uh, sa ano ho yan eh, sa pag-test ng mga nakukumpiskan droga and yung mga nahuhuling tao.
Mm.
Although, on occasion, na nagagamit din tayo na on by request for drug testing.
Paano yung ganun? Kung malilimit tayo dahil lang sa pondo, dahil lang sa
Ah,
Ang ba-
kawalan ng, yung limitado, kumbaga, yung pondo na pangbayad dun sa drug test.
Can I, can I?
Opo, yeah,
ayun, ma'am. Sige,
Yes, ma'am.
Ma'am,
Yes, ma'am.
Miss Brian.
Ma'am Belen, opo.
Ah, ang alam ko, ma'am, is pagka na-conduct ng drug test ang ah, Sa students ang ano ang ah, Department of Health. May budget yan and the, and the students are free.
Okay. Ah, oo.
Hmm.
Yun lang po ang alam ko.
Mm-mm. Oo. So,
Pero talagang yung policy kasi, ma'am, is random.
okay. Oo, oo.
The existing policy for the general population.
So, wala akong binabayaran?
Walang binabayaran.
Oh.
Hingan lang din natin si Coach, no, ng uh, yung uh, reaction dun sa pag-uusap.
Mm-mm. Reaction.
Sinasabi nga na masyadong limitado, masyadong mahal.
Alam mo, uh, <clears throat> nagpapaano ka ng mga atleta mo kung sa isang eskwela. Siguro naman din, uh, kung sasali ka din sa isang malakihang tournament such as the U A A P or the N C A A, siguro it's konti lang naman siguro yung madadagdag mo for this random drug test.
Oo. Oo. Hindi ba pwede sagutin nyo na lang?
Ha?
Ng school.
<laughs> Ah, mahirap po eh.
Mahirap.
<laughs>
Teka, Maris, isa pang coach yung makakausap natin.
Oo.
Kaugnay pa rin itong mandatory drug testing na sa mga college athletes.
Oo. Good morning po, Coach Pido Jarencio, ang head coach ng U S T Growling Tigers men's basketball team.
Ayan. Mm. Good morning po, Coach.
Hi, good morning, Ma'am Marie. Good morning, Ma'am Susan.
Okay.
Oo.
Coach uh, Pido, paano po natitiyak na drug-free ang uh, mga atleta?
Uh, actually, ang atleta, yeah, kapatid kami, uh, sa amin, pag may kinukuha akong players, unang-una ko sinasabi na commitment kayo rito sa school.
Mm. Mm. Mm-mm.
No? Number one is commitment. Ngayon, yung nababalot dun sa commitment is yung kailangan na ikaw ay kondisyon.
Mm-mm.
Pangalawa, eh, ikaw ay walang bisyo. Kasi ano yan eh, uh, maapektuhan yung paglalaro nila pagka may bisyo ka.
Mm-mm.
Yan, uh, bago pa lang pumunta sa amin, kinakausap ko yung mga players. Kaya yung mga players namin, uh, intindido sila na may obligasyon sila sa eskwelahan dahil rin, eh, ginagastusan ng eskwelahan.
Mm-mm. Oo.
At the same time, libre yung pag-aaral nila at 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 nakikilala sila, may future sila kung sakali na uh, the, the next level is tataas yung yung mag-i-improve sila, eh
Mm-hmm.
Mm.
may merong semi-pro league at saka merong P B A. Kaya may future yung mga bata sa basketball.
Opo. So, Coach, ano ho yung ano niyo, reaction ho ninyo doon sa uh, proposal, mungkahi, no? Panukala po ng P D E A na sumailalim sa mandatory drug testing yung mga college athletes? Sa tingin niyo ho ba, eh, okay ho ito o sa, uh, ano ho ang sa paningin niyo?
Hindi, para, para sa akin, okay talaga yan. Okay yan, dapat talaga.
Mm-hmm. Coming from Coach Pido, eh.
Kasi katulad nun, ano, sa basketball, i-isolate natin ang basketball.
Mm-hmm.
Mm.
Kami, hindi natin malaman kung, siyempre hawak namin yung player, hindi rin naman natin uh, alam kung paglabas nila, iba-ibang tao ang nakakasama nila, baka ma-impluwensyahan.
Mm-hmm. Mm.
Ngayon, dito is kung, kung yung, yung ibang, ibang naman sa ibang event, ganun din. Kung, kung magkakaroon ng drug testing, at least, Uh, lahat yun natin na kung may ginagawang, kung nag, nagdodroga o yung ibang athlete hindi naman nagdodroga. Kaya for me, maganda yan. Maganda yung ano, yung
Maganda yung panukala po.
Oo.
testing sa akin.
Mm-hmm.
Coach, dyan po ba sa inyong eskwelahan, ano po ba ang parusa kung sakaling may mahuli na gumagamit ng uh, droga?
Ako naman, simple lang eh. Basta tulad sa team namin, ano, pagka ganun, eh, hindi na pinag-uusapan yun. Eh, for sure, expel siya sa,
Tanggal na agad.
Expel na agad, oo.
sa school. Oo. Eh, kasi lalo, ang U S T management, ang mga kaparian, ayaw ng mga ganyang bagay, ano.
Oo, kasi kail... Oo.
At
Mm.
Mm-mm.
responsibility natin yun as coaches
Opo.
Talagang hindi to tolerate, ano?
sa mga bata.
Aha. Okay.
Oo, hindi natin pwede i-tolerate yung mga ganyan.
Okay, Coach, maraming salamat po. Good morning.
Maraming salamat po.
Oo, maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo. Thank you.
Okay, si Coach uh, Pido Jarencio, ayan, ano. So, ay, oh, si Derek, habang sumasagot si Coach, eh, talagang nakangiti si...
Mm-mm. <laughs> Talaga.
Natuwa, natuwa ho.
Bakit
<laughs>
Oo.
tuwan-tuwa ka, Derek?
Coming from, ano, Coach Pido himself,
<laughs> Um,
Eh, no, no less than the, the great
no?
mm-mm. So,
Pido Jarencio
Oo.
medyo ano sa tingin mo, ano ka to, ah, talagang ma- matutupad ito, maisasagawa?
something. Sana po mabigyan ng pansin yung mungkahi namin because it remains to be a proposal on our part, sabi nga po ng aming Director General.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, ang iniisip lang po, ang inaalala lang po ni Undersecretary Cacdac dito is, wag na po natin antayin, di ba Coach, na yung players or coaches, uh, God forbid, eh mahuli pa namin sa buy-bust o
Mm-mm. Mm-mm. Parang yung,
Mm-hmm.
search warrant na.
kininto, sino to yung si, ah, si Lance, Lance.
Oo, Armstrong.
Oo, di ba? Oo.
Ay, iba naman din yun, ma'am.
Iba
Iba din yun.
That's, that's
naman.
Oo.
doping in regard to
Oo.
Doping, oo.
performance enhancers, which is covered by the WADA na binanggit ni Missus Bano.
Mm-mm. Oo, oo, oo. So, maganda ito kasi syempre mga atleta nga natin, talagang ano yan eh, mataas ang pagtingin dyan ng mga laha, iniidolo sa mga eskwelahan.
Mm-mm. Lahat, iniidolo sila. Di ba? Parang karamihan, talagang tinitilian yan eh.
Mm-mm.
Tapos ganun yung magiging uh, situation.
Tinitili. <laughs> Tinitili, tapos magiging uh, ano nila, di ba? Yung action nila.
Tsaka sila mismo, malilihis talaga, mawawala talaga sila sa tamang landas kung halimbawa ang ganda-ganda na sana, very promising ng kanilang uh, future, no? Tapos iisirain na.
Pero ito ba, pagka ito sa mga atleta, may bayad ba to?
Alin, ma'am? Yung, may budget, may budget naman ho yan eh.
Yung, yung, oh, libre din to?
Kung, oh, ma'am.
Yung mandatory na panukala ninyo.
May bayad po.
May budget.
Magkano po?
Ah, actually, initi- depende sa drugs na i-examinin. But uh, if you will be using uh, ano, sophisticated equipment, it costs one running one thousand pesos.
Ah, okay. Ay, hindi. Halimbawa, yung sa mandatory drug testing na pinapanukala, Derek, anong klaseng ano ba ang gagawin niyo dito?
Screening, screening muna, ma'am.
Uh, screening, uh, paano ba?
And then,
Urine test lang ba yung
Mm-hmm. Urine
urine.
ganyan?
test lang ba? O papa- so, so magkano po?
Uh, yes, ma'am, urine test. But uh, a lot of drugs must be uh, screened. Like uh, mga performance enhancement drugs.
Ah, okay. Mm-hmm.
Oo.
Maraming, maraming klaseng performance enhancement
Tama na yun.
Oo.
drugs.
Ah, tsaka naka,
So, kaya magmamahal?
Yes, ma'am.
naka-curious din ako kasi yung ibang mga drugs daw, di ba kapag halimbawa ininuman mo ng napakarami ng tubig, parang madadilute na, mawawala na.
Wash out na.
So paano, paano ba tinitignan yung mga ganon?
Yun, ma'am, ang tinatawag na diuretics na you are uh, drinking more water
Oo.
Mm.
para ma ma-lessen ang drug o ma-flush out yung drug sa katawan.
Flush out. Oo.
Mm.
So, paano nyo malalaman kung gumagamit pa rin sila despite yung, yung mga pag-flush out nga or uh, pag-wash away nung, nung mga nainom nilang drugs?
May, may equipment for that.
May mga equipment talaga for that.
May equipment. So, doon magmamahal.
Yun yung mahal.
More.
Um, um, ay, ma'am, ano, ah, kung sinususpect na siya ay nagda-drugs at because of water, kasi malalaman din natin kung nag-lose siya ng weight.
Ah, ganun po ba yun?
So, ah, kasi ma'am, ano, pagka nag-drink ka ng more water or fluids, so, nag- nag-urinate ka.
Diuretic.
So, lagi kang busog, hindi ka makakakain, so maglo-lose ka ng weight.
Mm. Kung sakali ba, Derek, ilang beses ba ito gagawin?
Well, um, ano, meron naman po, from what we have researched, there's an existing policy for them that at the start of the season.
Mm-mm.
Pero so, ang panukala natin dito, upon selection po, upon being selected, kasi, di ba, uh, uh, Coach, how do you draft?
Mm-hmm.
Is it yearly? Yearly. Oh, so, upon selection, ma'am, and in regard, in, regardless of whatever sport, gusto po namin, pag napili na, i-mandatory na sila.
Yearly, once a year. Mm. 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 Oo, oo.
Para bago pa sila sumalang sa kung saan pang proseso ng, kunwari, kung may random in between the season, uh, ma-ensure na na more or less, pumasa na sila sa initial eh.
Mm-mm.
So, doon pa lang po sa umpisa.
Mm-mm. Mm-mm.
Si Coach lang, hingan lang natin ng final words, no?
Mm.
At least, uh,
Yes, ma'am.
Si Coach, final message po
nabigay na rin ng...
Sana nga po, sana nga po matuloy po itong drug test para sa mga atleta kasi para protection din ito dun sa mga players.
natin. Mm-mm. Mm-mm.
Eh.
Oo.
Kasi kung merong maglalaro na, na under the influence, sasaktan, mananakit ka lang eh.
Mm-mm.
Hindi ka naman maglalaro, mananakit ka lang.
Mm-mm.
So,
Total, sabi mo nga, long overdue na ito.
overdue na to. Ngayon mabuti nakita na.
Overdue na. Buti na lang sinusulong na ngayon.
Sinusulong na ngayon.
<laughs> Derek, final message natin.
Uh, nagpapasalamat po kami sa pagkakataon ipinagkaloob niyo sa Philippine Drug Enforcement Agency. At uh, handa po kami makipagtulungan na sa abot na kami makakaya. Bagamat of course yung on the aspect of drug testing, we will also have to yield to the main agency. Pero tutulong ho kami hanggat kaya.
Mm.
Uh,
Oh, mm. Ma'am Belen?
And Ma'am Belen?
Ma'am Belen?
Ah, thank you po sa invitation ninyo dito sa regarding ah, um, drug testing and ah, sa mga sa mga bata na nalululong sa droga. Ah, ang proble ah, nagkakaro nagdodroga kayo because you have problems.
Mm.
Kung ah, may problema kayo at magda-drugs, mas lalong lalaki pa ang problema nyo.
Tama.
Mm-hmm. Di ba?
Umiwas sa droga.
Oo.
Si Ma'am Belen, no, talagang nanay na nanay, ano?
Oo.
<laughs>
Correct, correct. Ah, maraming salamat po, Ginoong Derek Carrion.
Oo. At sa Ginang Belen Banog at Coach Gerard Alejo sa pakikipagkapihan at kwentuhan niyo sa amin ngayong umaga.
Mm-mm.